Sinusundan pa rin kami ng anino ng Rosel na yon. Na pinag-aawayan pa rin namin siya ng Kuya Chris mo.
Well, I can't blame you. Kahit naman siguro sa akin mangyari yun kapag nalaman ko na yung boyfriend ko pumunta sa kasal ng pinagseselosan ko. Baka mas matindi pa nga yung magawa ko.
And you know what? Dahil sa ginawa na yan ni Chris, mas lalo kong pinagdudahan yung intensyon niya kay Rosel eh. Meron pa kaya siya talagang nararamdaman para doon sa babaeng yun?
Hindi kita masasagot dyan, ate. Pero kung totoo man na may feelings pa si Kuya Chris kay Ate Rosel, wala rin naman siya magagawa. Hindi ba dapat mas matuwa ka? Kasi kasal na si Rosel. Tali na siya sa ibang lalaki. Alam mo, ang iniisip mo dapat ngayon is kung paano patatagin yung relationship niyo ni Kuya Chris. Huwag mo na kasing masyadong inaaway si Kuya. Alam mo, binibigyan mo lang siya ng dahilan para hiwalayan ka niya. Ayaw mo naman siguro mangyari yun, di ba?
Eh, kailangan ba talaga natin tong gawin? Nakakatamad kasi.
Gawin mo na lang. Gamitin mo kaya kamay mo kaysa bibig. Try mo.
Pwede ba? Tumigil na kayong dalawa. Baka mamaya mauwi na naman yun sa away eh.
O sigurado naman na magugustuhan niyo yung lilipatan natin.
Kaya nga bilisan nyo na kasi nakakahiya naman sa Tito Darius ninyo.
Okay lang, okay lang.
Eh, pagkatapos natin dito, pupuntahan ko lang si Madam Jacinta para makapagpaalam ako sa kanya.
Hindi mo na kailangang magpaalam, Rosel. Hindi nyo na kailangang umalis. Pumapayag na ako na dito pa rin kayo tumira kasama si Darius.
It's not what you think. I was worried about you. Nabalitaan ko kasi yung pambabastos na ginawa sa'yo.
You don't need to do this.
Just think of this as a gift to a friend. Hindi naman masama magregalo sa isang kaibigan, di ba? Kamusta na ba kayo na lalaking yon? Nakakausap pa rin ba?
He tried everything to reach out to me. Pero ayoko na siyang makausap. I mean, <laughs> para saan pa? Malinaw naman yung ginawa niya sa akin, di ba?
Ah, salamat po dito ah. Minsan, nahihiya na ako sa'yo eh. Nagtataka lang ako. Baka na-misinterpret ko yung kabaitan niyo sa akin dati. Pero kung talagang walang ibig sabihin to, bakit ang bait niyo po sa akin?
Kagaya ng sinabi ko sa'yo noon, you remind me of someone special and very dear to me. Yung namatay kong asawa. You look like her. Halos kumuha lahat ng anggulo niya. Kaya nga nagulat ako nung nakita kita sa pageant. Wala naman ako ibang intention sa'yo. Alam ko naman ang boundaries ko. Lalo na't halos magkasing edad kayo ng anak ko. Kontento na ako maging kaibigan mo. In a sense nga, parang napapalapit ako sa namayapa akong asawa.